Sa hospital, ganun ang tanong dyan eh. Pag meron ka bang card? Pag sinabing wala, pag sinabing meron, oh, papasok ka na.
Lang dapat.
Kasi yun ang gagamitin. Pag sinabi mo naman wala, tatanungin yung asawa mo. Bakit? Kasi pandeposit. <laughs> Hindi pumapasok na hindi siya walang deposit.
Oo, walang po.
So, kaya yan ang tinatanong. Okay. So, mahalaga rin na malaman natin paano ba yung investment. Ang investment naman, ang ibig sabihin lang ng investment yun, yung pera ang nagtatrabaho sa atin, mga kaibigan. Okay. Ganun lang siya kasimple lang. Nakaalam, hindi na tayo nananahi, hindi na ako nagtuturo, pero kung mayroon ng pera, dapat siya nagtatrabaho. Pangalawang if yun, ito po. Paano naman kung halimbawa natsambahan tayo?
Na hmm.
Yung die too soon. Dahil mabait ka, kinuha ka na kaagad ni Lord ng maaga.
Oo, talaga.
<laughs>
<laughs> Talaga, oo.
May problema daw. Sa tingin mo?
'Pag na-dead ka na wala ka ng problema, ang problema sa mga ano 'yan, pamilya, yeah.
Wala na. Kapamilya yung maiiwan. Totoo. Meron tayong maiiwan para yung pamilya natin, kung di pa tapos pag-aral, makapagpatuloy, meron silang kakainin. So, ang solusyon naman natin dyan, dapat meron silang life insurance. Okay. So, ang trabaho namin dyan, nag-educate. Tuturo lang namin yung kaahalaga nitong mga financial needs na ito, kagaya ng investment, ng healthcare, ng insurance.
Na.